Pang pagsasanay hinggil sa paggawa ng miki o noodles para sa mga bilanggo ang isinagawa ng Provincial Warden's Office noong ika-19 ng buwang kasalukuyan sa CPJ Compound, Tuguegarao City. Ang pagsasanay sa paggawa ng noodles ay naglalayong bigyan ng karagdagang mapagkakakitaan ang mga bilanggo habang sila ay nakakulong. Ayon sa trainer na si Santos Tomas Pastor, ang paggawa ng miki ay isang madali subalit murang paraan upang kumita dahil hindi na kailangan ng malaking puhunan para ito ay gawin. Hiniling naman ng mga bilanggo kay Governor Alvaro T. Antonio na gawaran pa sila ng iba pang pagsasanay upang mas mapagbuti pa ang kanilang buhay at mapalawak din ang kanilang kaalaman dahil ito ay magagamit nila sa hinaharap.